Magandang umaga po mga kamanok. Bali, mabalik lang po tayo dun sa ating patuka na starter pellet na pambaboy. Bali, may nag-message po sa akin. Ang sabi niya po, bakit ko daw pinapakain yung pagkain ng baboy dun sa aking mga manok? Ano daw ba ang magandang maidudulot nito o benepisyo dun sa ating mga manok kapag pinakain ito? Para daw po maniwala ang mga tao, ipakita ko daw po na pinapakain ko talaga yung hog starter pellet dun sa aking mga manok. Bali, dun po sa nag-message sa akin, nasa iyo naman po yun kung maniniwala ka o hindi sa isinishare ko sa inyo. Bago ko po i-share sa inyo yan mga kamanok, ay sinubukan ko muna. Hindi yung basta magsishare ako sa inyo na hindi ko muna sinusubukan. Bali, kung gusto nyo pong makita ng actual na pinapakain ko po talaga yung hog starter pellet sa aking mga manok, ay eto po yung video. So bali, eto po yung ating hog starter pellet na sinabi ko nung nakaraan sa inyo na ito yung pinapatuka ko. Ito po yung actual mga kamanok. Ayan. Bali, six cup na binabad na corn at grains po ito. So six cup po yung ilalagay ko. fifty fifty po pag naghahalo ako nito sa aking maintenance. Bali, nakaisa na po tayo. Dalawa, tatlo, apat, lima, ayan, anim. So, ano na po yan? fifty fifty. Ito pong hog starter pellet mga kamanok. High protein po ito mga kamanok. Ang crude protein po nito mga kamanok ay twenty percent. Depende po sa brand ng mga hog starter. Kasi yung ibang brand ng hog starter ay nasa eighteen point something o seventeen point something. Ang mataas po ang crude protein na hog starter pellet ay katulad po nitong gamit ko na B M E G, Uno Feeds, At yung isa pa, Ultra Pack yata yun. So yun po. At huwag po kayo mag-alala, hindi po magkakaroon ng sapula yung ating mga manok, basta tama lang po yung pagbibigay natin. Dahil ito po, nakadesign po ito doon sa mga baboy na kumapal yung laman nila, hindi po kumapal yung taba. Kaya po yung mga baboy natin, kung mapapansin ninyo sa mabibili natin, maninipis po yung taba nila, makakapal yung laman. Ganun po yung design ng pagkain ngayon ng ano, ng baboy, kaya wag po kayo mag-alala. So yan po yung ating patuka at ipapakain po natin dun sa ating mga manok na stag at cock. So eto na po siya. So yan, tatakal po tayo ng one cup. Yan, isang takal po. Ayan. At ayan po, makikita ninyo, pinakain ko talaga sa aking ayan, manok. Oh. Doon po sa nagdududa, ano. Ayan. Oh, yung bulik po natin. Yan po talaga ang pagkain niyan. Bukod sa mataas na yung protina nitong hog starter pellet, ay mura pa ito mga kamanok. So hindi naman po sa natipid natin yung mga manok natin. Kailangan natin ng konting diskarte. Kumbaga, maganda naman yung patuka na binibigay natin sa mga manok natin. At least, kahit papaano nakakamura po tayo. Eh kung ang i-maintenance po natin dyan na high protein pellet ay yung platinum, magkano na ang isa nun? fifty-five yata o sixty. Eh, medyo mabigat na po sa bulsa. Hindi po kagaya nito, thirty-seven pesos lang ang isang kilo. So, ito po yung ating talisay. Oh, ayan. Actual po na makikita mo yung pagpapakain ko po ng hog starter. Ayan, sayang. Ayan, mamaya ubos na yan mga manok. Mm. Mm.
Ayan, mamaya ubos na yan mga manok. Hmm. Kung ano yung patukan ng mga manok na lalaki, ganun din sa inahin. Ito po yung ano natin, S B R na namisa na. Ayan din ang patukan nila mga kamanok. Pag mangingitlog na sila, papalitan ko na lang ng breeder pellet. Ayan. Ayan po ah. Wala pong daya yan mga kamanok. Talaga pong pinapakain ko yan. Yan pong pinapakain ko sa aking mga alagang manok. Ayan oh. Ayan. Oh, yung ating oh, Gilmore na babae na dumalaga. Oh, ubos. Oh, yan, ubos po yung sa wala nating kaliskis. Sa bulik. Ayan, oh, ubos din. Oh. Dun sa talisay. Oh, isang walang kaliskis na ito. Oh, ubos din. Oh, ubos din. Mm. Ubos din sa inahin. Oh, ubos. Oh. Oo. Ubos din. So, yun lang po mga kamanok, ano, talaga pong pinapakain ko ito. one hundred percent po. Yan po yung ginagamit ko pang maintenance at pati pang conditioning. So, bakit po yan yung ginagamit ko? Dahil mataas po ang crude protein yan o high protein. Ang katumbas po nito ay kung sa crude protein ay yung high protein ng Thunderbird Platinum na ginagamit sa pang-conditioning. Bali doon po sa nag-message sa akin, ayan, actual ko pong binidyo na pinapakain ko po talaga ito sa kanila. Itong hog starter pellet na pang maintenance. Maganda naman po yung resulta sa mga katawan ng manok ko. Ganun din po sa performance nila.
Doon po sa mga hanggang sa ngayon ay hindi naniniwala sa isinishare ko na patuka na ito, ay nasa inyo na po yun mga kamanok. So ito naman po ay sinishare ko lang dun sa mga kapwa ko nag-aalaga ng manok na pwedeng gamitin pang maintenance at pang conditioning. Hindi lang pakain ito ng baboy kundi pwede rin sa manok. So ang maganda pa is medyo mura po ito, yung mababa yung presyo kaysa dun sa mga pinapakain nating maintenance na pangmanok talaga. Kita nyo naman, nagtaasan na yung mga presyo ng iba't ibang brand ng pagkain ng manok talaga. So ito, nakakasabay naman po tayo dun sa at mataas pa yung protina na magandang ibinibigay dun sa ating manok. Eh bakit hindi natin subukan na ng mga kamanok? So ang gamit din naman nating grains at mais ay di kalidad. So yun lang po ano mga kamanok ano. Marami pong salamat sa panonood. At sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting kaalaman at impormasyon about po sa pagpapakain nitong ating hog starter pellet. Hindi lang para sa baboy kundi pwede rin sa manok, sa mga alaga nating manok. So yun lang po, marami pong salamat at God to be the glory po sa ating lahat mga kamanok.